Hello mga bro, meron akong claim dito na free shipping and 50% off sa TikTok. Nung una hindi ako makapaniwala na ganun ka lang kamura. Ngayon, tinry ko, naghanap ako dito ng mga product na below 50 pesos. So yun ang una ko natagpuan, gustong gusto ko sana ng bagong earphone. So may nakita ko dito na tig na 9.90 lang. So sinubukan kong bilhin yan. At nilagay ko yan sa aking cart. Siyempre, ang bala ko dito is COD ko lang para hindi ako mai-scam, di ba? Pagkatapos kong basahin yung mga nakalagay na information dun, inasikaso ko na yung paano yung pag-payment nito. Kasi babago lang ako dito sa TikTok siguro dahil bago ako dito, binigyan nila ako ng gantong opportunity. Pero sa tingin ko lahat mayroong opportunity makabili ng ganito. So pinasas ko lang yung KYC ko para makabili ako at malaman nilang legit rin akong buyer. So binlur ko lang to guys para sa aking privacy. At ito na nga mga brother, nakuha ko na nga. Na i-process ko na yung payment ko. So i-sinettle ko na rin yung paano ko bibilin tong product na to. Muli, pinili ko talaga yung COD dahil syempre takot din tayo ma-scam, di ba? At imagine yun, 10 pesos. May 10 pesos bang earphone? Wow, di ba? Ayan, nag-thank you na sa akin si TikTok. Ibig sabihin na i-process na yung aking order.
So yun, dumating na. Basa pa, basa.
So idagdag ko lang, one day lang yung processing nito, dumating din sa akin agad.
Okay, binayaran ko lang 9.9 pesos. 9 pesos. Grabe, sa TikTok galing. Charger, type B. And back up, indicator light, and ayan.
Ito yung blue. Turn on natin. Okay. Ayun. Yun, connected. Okay, dahil connected na yan, tingnan natin kung gumagana. Galing lang to sa TikTok, 9 pesos. Grabe. Pakinggan natin guys. YouTube tayo pre. Music na lang. Ayos, ads. Try natin i-max, tingnan natin kung marinig nyo. Gumagana naman siya. Ayan, makita nyo, pinipindot ko tong ano. Ayan, gumagana yung function, yung ano niya, yung Bluetooth niya. Ayan, minus, dagdag ng volume. Ngayon, paparinig ko sa inyo kung tumutunog sana. Teka lang, saan ba yung mic nito? Ito yung mic. Okay, yan yung left. Ito yung right. Ang problema lang, functional siya, kaya lang yung bass wala. Medyo mahina yung bass niya. Pero 10 pesos, sige. Mamumroblema ka ba sa 10 pesos? 10 pesos lang yun, meron ka ng earphone na Bluetooth pa. So yun guys, thank you sa thank you sa pagbisita dito sa video natin. And see you on the next video. Adios!